Ito na bakbakan sa opening, mga kaibigan, Houston Rockets versus defending champion na Oklahoma City Thunder ang first game, second game naman ang Golden State Warriors kontra Los Angeles Lakers. Unahin natin ang naging resulta sa laban ng Rockets at OKC, kung saan nanalo po ang defending champion sa bakbakan na ito sa dikit na score na 125-124. Well, gaya ng inaasahan natin, isang mainit na laban ang nangyari sa banggaan nila, parehong malakas kaya sulit ang oras at busog ang mata sa panonood ng nasabing game. Crucial free throw ang nagpanalo sa home team, talagang nararamdaman ng lahat ang pangalan ni SGA, ang former Finals MVP ay nag-init sa unang preseason game, smooth ng galawan ng Thunder Superstar. Well, ganun din naman itong si Kevin Durant sa kabila, showtime din si KD, yun nga lang talagang kinapos sila. Solid performance pa rin para sa Houston pero kapansin-pansin talaga ang malaking problema ng Rockets na kulang ng matinik na point guard. Malaking kawalan ng pagiging out ni Fred VanVleet ng buong season, kinakailangan nga nilang gumawa ng malaking trade sa mid-season para masolusyonan ang problema sa posisyon 1. Mas makakagalaw si Durant at ng buong team kapag mayroong maaasahan sa playmaking. Hindi pa talaga kaya ni Reed Sheppard pumasa ng mabigat na load, si Amen Thompson naman okay siya gawing point guard pero medyo kulang din sa playmaking. Mas okay siya sa shooting guard, mas nakakagalaw ng smooth ang athletic na batang player ng Houston. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo sa naging laban ng OKC kontra Rockets? Mag-comment lang po. Ngayon ay dito na tayo sa bakbakan ng Golden State Warriors versus Los Angeles Lakers. Well, walang LeBron sa LA kaya talagang tagilid sila dito, na alam naman natin kahit may LeBron ay nahihirapan pa rin silang manalo sa grupo ni Steph noon pa lang. Paano na lang kaya kung wala ang all-time leading scorer sa Lake Show, ngunit ganun pa man mga kaibigan ay pumalag pa rin naman ang Lakers dahil kay Luka. Talagang isang totoong superstar ang galawan, buhat na buhat niya ang purple and gold na naglista ng 41 points. Sa nakaraang video po natin sinabi ko na kailangan ni Luka na umiscore ng 40 points para manalo kontra GSW. Nagawa yun ng Lakers superstar, yun nga lang kinapost pa rin sila, kulang sa tulong kay Reaves, medyo maalat si AR. At isa pang problema na nahalata natin sa Lake Show ay parang wala pa rin silang sentro, no hate po tayo dito, sinasabi lang natin kung ano ang nakikita nating problema nila. Lahat tayo ay pwedeng magbigay ng opinyon sa kung ano ang nakita natin, talagang hindi ko naramdaman ang presence ni DeAndre Ayton sa game na ito, hindi tuloy makatawa si LBJ sa bench, walang emosyon ang tinaguriang The King. Well, first preseason game pa lang naman, pwede pang bumawi sa mga susunod na mga laban nila. Si Marcus Smart naman mukhang nasobrahan ng hustle sa depensa, ang pangit ng tingnan kasi nagiging marumi na ang laro. Kung saan gusto na nga nitong balian ng kamay dito si Steph na nagresulta po yan ng flagrant one foul ni Smart. Grabe naman ito, masasabing sinadya talaga nitong gawin sa greatest shooter. Sa huli panalo po ang Warriors 1-0 para sa Dubs, isang magandang panalo ito sa pagsisimula ngayong season.
Leading scorer ng Gold-Blooded ay si Jimmy Butler na naglista ng 31 points. Showtime si Jimmy, ito yung patikim na lakas ni Butler sa kanyang full season sa GSW. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo sa naging laban ng Lakers versus Warriors? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.